Ipinagtanggol ni Pangulong Noynoy Aquino ang ginawang back-channel negotiations ni Senador Antonio Trillanes IV sa China. Mananatili rin daw bilang backdoor negotiator ang senador dahil sa tulong daw nito sa pagpapahupa ng tensyon sa West Philippine Sea. Nakatutok si Claire Delfin.
3-4. Remember that the Secretary of War.
Yes, and the President answered you directly that he authorized me.
Just a minute.
He told it in your face, Mr. President.
Ilang araw matapos ang bangayan ni Senate President Juan Ponce Enrile at Senator Antonio Trillanes IV, nagsalita na si Pangulong Noynoy Aquino.
Killed any no.
Paano nga ba naging backdoor negotiator ng pamahalaan si Trillanes sa ating territorial dispute sa China sa Panatag Shoal?
Ang tanda ko dyan, kinontak tayo ni Senator Trillanes at tila nasa China siya at that time at nilapitan siya, tinanong yung posibilidad kung pwede siyang maging back channel nga. So, in the absence of any other, no, channels that were existing beforehand, at sa gusto nating ma-resolve na mapayapa ito sitwasyon sa Scarborough Shoal, so ano mawawala sa ating pakinggan yung ipararating?
Ayon sa Pangulo, nagbunga naman daw ang pakikipag-usap ni Trillanes sa China kaya mananatili siyang backdoor negotiator sa kabila ng pagpapadala kay DILG Secretary Mar Roxas sa China bilang special envoy.
As of now, yes, he is. But I will have to talk to him soon. I'm just loaded with so many things this past 6 weeks. Umabot na napakaraming barko ng China do sa Scarborough Shoal. Kumonti na kumonti yun. Ayun naman siguro pwede natin i-credit to sa efforts rin at efforts sa Senator Trillanes at iba pang efforts.
Sa statement ni Chinese Vice President Xi Jinping, ang sinasabing susunod na Pangulo ng China, sinabi nitong nais ng China na maresolba ang issue sa territorial dispute sa mga kalapit itong bansa sa mapayapang paraan.
Instructions ko kay Secretary Roxas, simple-simple, siguraduhin na maparating yung ating mga pananaw doon sa highest levels of the leadership of the People's Republic. Para klarong walang lost in translation. Magre-respond sila, maganda. Kung hindi, maliwanag sa atin na naiparating sa kanila yung talagang sinasaloob natin ng maliwanag na maliwanag.
Sinabi ang mga ito ng Pangulo nang bumisita siya sa Fort Magsaysay sa Laur, Nueva Ecija para sa pagbubukas ng Aquino Diokno Memorial at AFP Center for Human Rights Dialogue na itinaon sa anibersaryo ng martial law. Sinariwa niya ang mapait na alaala ng pagkapiit dito ng amang si Ninoy.
Bilang nag-iisang anak na lalaki, maunawaan siguro ninyo kung gaano ko ninais na gumanti sa nang-api sa aming ama at sa ating bayan.
Sina Senator Ninoy Aquino at Senator Pepe Diokno ang dalawa sa mga unang inaresto pagkatapos ang proklamasyon ng martial law noong 1972. Alpha ang codename na binigay noon kay Aquino, Delta naman kay Diokno. Pagkatapos ang halos 6 na buwang pagkabilanggo sa Fort Bonifacio, dito naman sila dinala sa Fort Magsaysay para sa isang buwang solitary confinement. Ang building na yan ang siyang ginawang detention facility para kina Diokno at Aquino. Umaasa pa rin daw si Pangulong Aquino na matukoy na kung sino talaga ang mastermind sa pagpaslang sa ama.
Batid naman natin na nakatakas yung mga sinasabi kong parang gitna, doon sa talaga nag-utos at Ito'y sinusubukan pa rin natin i-follow up, no? Na baka makumbinsi itong mga to na medyo may edad na rin na maisiwalat yung kanilang nalalaman.
Claire Delfin, Nakatutok 24 Oras.